Hey guys! So welcome back to my mini vlog. So ito na ang part two ng aking vlog. So ito lang pala ang nabili namin nakaraan. Mga Christmas decor lang talaga at itong mga napili ng anak ko para sa kanya. At ito nga pala ang Christmas tree na nabili ko. So nabili ko to ng uh, nasa around one thousand two hundred I think. Mga ganong price lang siya. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki itong nabili ko. So, i-assemble ko muna ito para makita nyo kung gaano talaga siya kalaki. Siyempre, nagpatulong na din ako magtanggal nitong mga plastic kasi maraming lahat-lahat nakabalot talaga siya. So, ayan, tinulungan naman ako ng anak ko. Pero syempre, hindi yan nagtagal at inalisan na agad ako. <laughs> Kailangan lang talaga siya ayusin para magmukhang makapal ito. At itong mga bulaklak ay bumili ako ng tiglilima or anim na piraso, each color lang ata siya.